Kumusta? Um, siguro naranasan mo na to eh. May dalawang team, parehong magagaling, di ba? Pero parang bakit yung isa mas umaangat? May, ah, may binabasa kami ritong material. Sabi niya, ang pinakamalakas daw na parang multiplier, yung nagpaparami ng puwersa, hindi raw yung talent,
Hindi raw talent?
kundi yung pagkakaisa, unity daw. Interesting, no?
Oo, totoo yan. At madalas, um, nakakalimutan natin yan eh. Kasi nagmamadali tayong kumuha ng, alam mo yun, star player. So, ang pag-uusapan natin ngayon, base dito sa material, ay yung ah, paano ba bumuo ng tamang team, lalo na sa tinatawag niyang seed phase.
Yung umpisa talaga, ano?
Oo, yung simula pa lang. At ang focus daw, hindi lang yung skills.
Atin yung tatlong C na binabanggit dito. Karakter, pagkatao, chemistry, ugnayan, at calling, yung layunin or tawag. Titingnan natin yung mga prinsipyo, tapos may mga halimbawa rin dito, madalas galing Biblia, para ma-illustrate lang. At siyempre, yung mga practical na tips para sa'yo um, kung nagbuo ka man o kasama ka sa isang team. Tara!
Sige, sige.
Unahin natin to. Bakit daw sinasabi na mas, ah, mas matimbang yung pagkakaisa kesa sa galing mang, lalo sa umpisa?
Kasi nga, yun daw yung greatest multiplier. Isipin mo yung seed phase, yung simula ng lahat. Dito ano pa eh, marupok pa lahat yung ideya, yung proseso. Yung unity daw, para yun yung lupa.
Ah, okay. Yung matabang lupa.
Oo, kahit gaano kaganda yung bini mo, yung mga tao mo, kung sa bato nahulog, kung watak-watak kayo, mahirap, mahirap tumubo. Yung talent na walang unity, baka problema pa yung dalhin.
Gets ko. Parang um, basketball team, di ba? Puro star players nga, pero kanya-kanya. Tapos yung isa, hindi man ganun kasikat pero grabe yung teamwork, yung pasahan. Mas lamang yung pangalawa madalas. Sabi pa rito, pag nagkamali ka raw sa pagpipili o binaliwala mo yung chemistry sa simula.
Nako, sayang. Malaki raw yung nasasayang na potential. Tapos yung mga problema lumalala pa.
Sakto. Yung team na puro magaling pero kanya-kanya, sakit lang ng ulo. Pero yung team na sinadyang may pagkakaisa, yun daw yung ah, nagpapalakas talaga ng impact. Hindi kaya ng individual na galing lang.
Kaya dito napapasok yung tatlong haligi.
Character, chemistry, at calling.
Okay, character muna, pagkatao. Ito raw yung bedrock, pundasyon ng tiwala. At ah, parang mas mabigat pa to sa skills o experience ha. May binanggit pang Proverbs eh, a good name, yung mabuting pangalan daw. Ano ba yung mga hinahanap dito?
Ang importante raw dito, una, humility, yung pagiging mapagkumbaba, hindi laging ako. Tapos teachability, handang matuto, tumanggap ng feedback. Yung katapatan din, faithfulness, maaasahan ba? At um, yung kakayahang humarap sa conflict ng maayos, may respeto. Pa rin, ito raw yung pandikit eh, lalo pag mahirap na.
Paano mo makikita yan sa umpisa? Kasi sa interview, ang daling magsabi, ay humble po ako, di ba?
Oo nga eh, magandang tanong. Mamaya siguro mapag-usapan natin yung, um, yung practical tips dito. May sinasabi kasing auditions over interviews. Pero ang punto muna, unahin ang pagkilatis sa pagkatao. Kasi yung tiwala na galing sa character, yun ang simula ng lahat. Kung walang tiwala, wala rin tunay na pagkakaisa.
Malinaw. Sunod, chemistry. Ugnayan. Akala ko dati, ito yung alam mo yun, click lang kayo, vibes. Pero parang mas malalim pala dito.
Oo, hindi lang yung magaan ang loob mo sa kasama mo. Ang chemistry dito, yung kakayahan yung magtulungan ng epektibo, yung nagko-complement kayo, kahit magkakaiba kayo ng, ah, ng skills, ng personality. Ito yung nagpapadali ng trabaho, ng pagsusolve ng problema. Pag maganda ang chemistry, kahit may di pagkakasundo, mas madaling ayusin, hindi agad nasisira yung team.
So hindi kailangan tropa lahat. Pero kailangan may respeto at marunong mag-adjust para makapagtrabaho ng maayos, ganun.
Tama. Kailangan may tugma sa trabaho. Minsan nga, yung pagkakaiba pa yung nagpapaganda ng chemistry eh. Basta may respeto at ah, shared understanding.
Gets, okay. Pangatlo, calling. Layunin or tawag. Medyo malalim to. Divine compass daw. Paano to sa team building?
Ang calling dito, parang yung shared purpose. Yung misyon na mas malaki pa sa ambisyon ng bawat isa. Ito yung direksyon nyo, yung North Star nyo kumbaga. Kapag naniniwala ang lahat na may mas mataas na layunin yung ginagawa nyo, mas malalim yung commitment. Sabi nga ng source, kung ito ay galing pa sa divine calling, nagiging instrumento raw yung team for something bigger, yung kingdom multiplication na term nila. O kahit sa secular setting, yung pakiramdam na makabuluhan yung ginagawa nyo.
Ah, parang yung bakit nyo. Hindi lang yung ano o paano.
Eksakto. So, character, nagpapatibay ng tiwala. Chemistry, nagbibigay daan sa collaboration. Calling, nagbibigay ng direksyon at dahilan. Magkakonekta yan, hindi pwedeng isa lang.
Makes sense.
May mga modelo nga raw sa Biblia na binabanggit dito, no? Baka pwede tayong mag-focus sa isa na klaro yung synergy. Si Paul at Barnabas nabanggit mo kanina.
Sige, sige, maganda yan. Kasi sila unlikely pair daw eh. Si Barnabas, yung encourager, 'di ba? Sobrang relational, galing mag-alaga ng tao. Si Paul naman, mas intellectual, mas prangka, palaban. Magkaiba sila ng ugali, ng approach, yun yung chemistry. Pero naging effective sila kasi pareho silang committed sa mission, yung calling. At um, kahit may mga flaws sila, may character pa rin.
Pero di ba nag-away sila ng malala? Tungkol kay John Mark? Naghiwalay pa nga sila. Hindi pa yun parang failure ng chemistry?
Dito nga interesting yung analysis ng source eh. Hindi raw failure yun, kundi strategic divergence. Dahil nag-away sila, imbes na isang team lang, naging dalawa. Si Barnabas, tinuloy si Mark. Si Paul, sinama si Silas. Ang resulta, naku, dumami yung teams, lumawak yung naabot. Pinapakita raw na kahit conflict, pag hinawakan ng maayos, may character, may respeto, pwedeng mag-lead sa di inaasahang paglago. Multiplication.
Ah,
At character pa rin yung nagdala kasi bandang huli, si Paul din yung humingi ulit ng tulong kay Mark. May restoration.
Wow, ibang perspective yun sa conflict ah. So ang aral kina Paul at Barnabas, yung lakas ng pinagsamang calling, mission, character, pag-handle ng conflict, pagpapatawad, at chemistry, complementary gifts, kahit naghiwalay strategically.
Oo, magandang summary yon. At makikita rin daw to sa iba pang examples like ah, si Jesus at yung twelve disciples niya, iba't iba pero pinag-isa ng calling. Si Nehemiah at yung mga nagtatayo ng pader, grabe yung unity, roles at vision nila. Ang bottom line daw, mas importante yung sino kesa sa ano, yung mga tao at yung pagkakaisa nila.
Okay, gets na gets ko yung halaga ng three C's at unity. Pero um, sa totoong buhay, di ba ang mga team, halo-halo. Iba't ibang kultura, iba't ibang henerasyon, paano naman daw i-handle yun?
Oo, mahalagang point yan. Sabi ng source, yung diversity, realidad yan. At dapat tingnan as opportunity, hindi problema. Pero kailangan ng, ah, ng kamalayan. Intentional dapat. Halimbawa, sa komunikasyon. May mga kultura raw na mas indirect, mas pakiramdaman, importante yung dangal, honor, shame. May iba naman, mas direct, mas focus sa tama o mali, guilt, innocence. Kung di alam ng team to,
Magkakagulo, misunderstandings.
Oo, maraming pwedeng maging issue. Ang suggestion daw, bumuo ng third culture. Isang shared team culture ninyo. May sariling pamantayan, paraan ng usap, values. Nirerespeto yung background ng bawat isa, pero may common ground kayo. Kailangan ng usapan, linawan.
Parang sariling mini-culture ng team nyo.
Paano naman sa generations? Yung boomers versus millennials versus Gen Z. Laging issue yan eh.
Nabanggit din, baka nga raw mas importante sa iba yung tenure, yung katagalan. Sa mga bago, mas hanap yung alignment sa values, sa purpose. Ang payo raw, iangkla yung loyalty sa purpose, sa vision ng team, yung calling, hindi lang sa kumpanya. At imbes na piliting maging pare-pareho lahat, assimilation, mas okay daw yung integration. Igalang yung pagkakaiba, pero magkaisa sa layunin.
Ang ganda nun. Practical. Okay, punta na tayo sa mga um, mas konkretong hakbang or tools. Ano yung mga tips dito para makatulong sa pagbuo ng team na may three C's? Unahin natin sa recruitment.
Isang medyo matapang na suggestion, auditions over interviews.
Auditions? Parang sa artista lang.
Parang ganun nga, imbes na tanong-sagot lang, bigyan mo raw yung kandidato ng maikling task o problema. Tapos ipagawa mo kasama yung ibang team members. Dito mo raw makikita in action yung character niya, paano siya sa pressure, sa feedback, yung chemistry, paano siya makisama, pati work ethic. Mas totoo raw kesa sa resume lang.
Interesting, challenging, pero mukhang may point. May tatlong H din na binanggit. Galing kay Lencioni yata yun.
Oh, yung tatlong H, humble, mapagkumbaba, teka muna sa credit, hungry, may passion, masipag, gustong mag-excel, at smart. Hindi lang I Q, kundi emotionally at relationally smart, marunong makiramdam, mag-navigate ng tao at conflict. Ito raw yung halos non-negotiable. Pag may kulang dito, pwedeng maging toxic eh.
Tapos, pag nakuha mo na yung tamang tao, kailangan linawin yung roles. May kakaiba rin ditong approach, yung covenants over contracts. Ano to?
Oo. Kasi ang kontrata raw, madalas listahan lang ng trabaho, di ba? Ang covenant o kasunduan dito sa context na to, tinitignan yung role bilang stewardship, pangangalag. May pananagutan ka na connected sa mission, sa calling. Mas nag encourage daw to ng ownership. Ang tanong, paano ko mapapalago to para sa team at sa mission, hindi lang, tapos ko na ba trabaho ko?
Ah, mas malalim na commitment. Tapos may team covenant pa. Kasunduan ng buong team.
Oo, parang constitution nyo. Isusulat nyo raw together. Ano yung shared values nyo? Honesty, respect, generosity. Ano yung mga rhythms nyo? Paano kayo mag-check-in, mag-aaral, mag-celebrate? At, eto importante, paano nyo aayusin ang conflict? May napagkasundo na na proseso. Para siyang guide nyo, compass nyo.
Parang ang laking tulong yan sa pagiging intentional sa culture.
May nabanggit pa yung self-assessment tsaka biblical archetypes daw. Para saan yon?
Katugma sa team. May mga tanong dito, saan ka ba pinaka-effective? O ano yung pinakamalaking challenge mo? Yung archetypes naman, parang mga role types lang, hango sa mga character sa Biblia. May visionary, Paul type, may taga-alaga ng samahan, John type, may encourager, Barnabas type, may tagapagsabi ng totoo, Nathan type, may practical provider, Lydia type. Hindi para ikahon ka, kundi para ma-appreciate yung iba't ibang gift sa team.
Gets ko. Para mas makilala nyo yung isa't isa at kung paano mag-contribute. Ang daming laman nito. So, pag nagawa tong lahat, tamang tao, na-navigate yung differences, may tools kayo, ano yung bunga? Efficiency lang ba ang habol?
Higit pa raw doon, sabi ng source, ang pagbuo ng team parang holy calling, banal na tungkulin, at yung mismong pagkakaisa ng team, nagiging testimonya na yun. Yung goal daw hindi lang matapos ang trabaho, kundi yung kingdom's harvest, yung makabuluhang bunga, spiritual man or practical, na resulta ng pinag-isang pagkilos na may tamang purpose. Sa mas general na term, yung tunay na positive impact.
So hindi lang deliverables ang sukatan ng success.
Hindi lang. Ang mas malalim daw na sukatan kung gaano nasasalamin ng team sa samahan nila, sa pagtutulungan, sa pagharap sa hirap, yung mga values na pinaniniwala nila. Yung pagkakaisa sa pagmamahal, pagpapakumbaba, katapatan sa calling, yung team mismo nagiging mensahe.
Ang ganda! Napakagandang perspective. Okay, so para i-wrap up itong ating um, paghimay, nakita natin na yung pagkakaisa talaga, higit pa sa talent, ang susi, lalo sa umpisa, at yung pundasyon. Character, chemistry, at calling. Yung tatlong C.
Oo. At importante ring tandaan, kahit maraming examples dito ay galing sa Bible, gaya ng nasa source, yung mga prinsipyo mismo, yung tiwala, character, yung maayos na pagtutulungan, chemistry, yung shared purpose, calling, universal yan eh. Pwede mong gamitin sa kahit anong team mo, sa trabaho, sa community, kahit sa pamilya mo.
Oo, critical talaga yung sino at paano. At bilang huling tanong para sa'yo, para pag-isipan mo. Sa team mo ngayon, alin sa tatlong C, character, chemistry o calling, ang pinakamalakas nyo? At alin yung area na um, baka kailangan ng konting focus o paglilinang? O kaya kung iisipin mo yung archetypes, anong role ang pinaka-natural sa'yo? At paano mo pa ito magagamit para sa team nyo? Pag-isipan mo yan.